to this video guys, magluto tayo ng dahon sa gabi. Tinsay na karelet din na. Tinsay mukha ko na ni. Ang taga bukit, wailaing madali-dali. Kung di, kinirag yung dahon sa gabi, mga puso sa saging, nangka, kanak, maurag yun madali dito sa bukit, kay layo man kaayo o kanang tuan mga labas ba, walay labas ng mga isda dito so ang madali dito mga ingon ani ng mga gulay yun napag yun gulay nga tuan ba kung um, hao mo dito sa tuan katod na kanang ginganlan o bago kasi nakakilaan ng bago no bago na mangha ni anak lami man na kaayo sa bawon butang tanglatsos gulay nga na sa mga pagkalami anak ay naan mong kauna na ang kaon parisa na mo nagkuan karang parisa na mo na o oh, dinamus o oh, na ay mais na kanon tapos ka na mo ano ay sa tiap uh, ano kanang kung tinto <laughs> na ka ay amung tinai ang mga bitok hehehe kung galing pagkauna ah. kay mo mani madalik dalik dito sa bukid yun mga organic na mga pagkaon pero mas lami ni kay healthy wala ni medisina nga di pang butang di pang spray kaning gabi mga paku wala din mga medisina so very organic Kaya, ayon na ah nakainin din very organic bitaw kaayo ang mga pagkaon sa bukit kay walay mga medisina di parihas anang mga puan na asa ana mo puy talong sa bukit na may patong pero di jud na mga inyo mga mga gulay diha kung walay tuan kung dili bombahan kinahanglan jud na siya bombahan og um, medisina kay para maka harvest ka Unlike Annie nga Wala ni medicina. Suka so, on Annie dai ayog inarte. Andas ni mamie ate. Oh. Like. Uh -uh. So, ka ayon ni. Kalan ko ani, kung anon lang paksion. Yang uban pud dataan ganahan ang uban gataan dipindi ra pud nimo kung gataan ba nimo di mura ra paksiwon pero ako no mas ganahan mo, okay. ko paksiwon lang kay kuansya. mas basta ganahan ko ganahan lang gyud ko paksiwon ang uban pud ganahan sila lami po siya nakatilaw ko di, kanang gigataan ba nga dahon lami siya kay ay paagi magbulad wala na to yung kanang niya so lami yun ka ay mga pagkaon yung mga bukid no mga bukid no mga pagkaon di ay sa ay eh. wala na nagkadima o oh. kay wala joy mga dili ko an sa dili prone sa kuan baka nang medisina sa so, kami sa una bisan tuod og ingon ani ang among mga pagkaon walay karne kaayo walay isda kaayo kay layo man bukid good pero healthy man. kuan ni kana magmanok ni kay organic man pud among manok manok di saya man pud nya ang among bayang ni ni pakaon anang among manok kay kanang mga takop mga mga organic food wala gyud kuy kanang kuan wala pud nagagi og medisina ang kanang among ang kuan sa una ipakaon sa manok so organic jud kaayo ang among mga pagka layo man misa sa kuan uh, layo man mi sa syudad layo mi sa kuan uh, uh, baka bukid man ang kanang mga taga kuan kanyang mga taga, uh, taga palingki katong pagtinggutong sa una musaka na sila sa bukid magdala na sila ng isda unsaon nilang isda pakambihan sa amua o kanang kamuti o saging na kaya daghan kamuti sa una, yung mga balangkoy muna takan ka ay sa una sa bukid dala si isda. eh labas lang isda danhon, oh, na isa oh put do na to ni eh, kay ini ka kuyos ani gamay ra ni ayo ani kuyos ni siguro pag siwon lang ni nako siwon ako ko daan kung ganahan ko nagataan. gataan po. ko pero mas okay siguro kung na ako po'y tinaksiyo, na ako po'y ginakaan sa tong ganahan sa higataan. So na ay, kuwan, so, na Ang ganahan sa higataan, ito siya. Ganahan sa paksiyo, di. po siya. sa una, kanang bago. Kinsa'y nakailag bago diha. Ano ba itong dahon? Dahon lang siya ba dahon? Nya, wala yun na mo. Bisa gulay subak na siya. Nya, buta nga na magtanglad. Ah, pagkalamian na yun sa Bag. Nya, nabi. Mga tangkong. Daghan kayo magtangkong sa una. Isa ko na. Isa ko nanay sa na ang among pan sa una kanang kuan saging oh kamuti mo na pa namo mga una 虽然。 dihan lang ka sa una daghan jud ka ay makuha sa kwan sa sapa no daghan ka igsulod sa una ang kuan na sa una dito sa bukid kanam itong ang sapa sa bukid daghan o sunan nga makuha na ay mga kuan dito kay kita na ninyo kagang ay ba mag kana kusog maat ba kagang Anna, tagang kay na niya mga baki, daghan kay dito. <laughs> tagang kay mga baki dito sa bukid. Lami ba yo ay ang baki. Mukaon man ko kanang naa sa tab ang kaon ko pero kanang naa sa basakan. Na di kayo <laughs> kay ko ganahan mukaon. Kay man ko kanang sa tab ang sa pangatab ang lami. Kay hinlo man siya hinlo ng halwan mga pantat na asa kuwan nasa sapaon sa negrera ka ikaw noon ako haon basta magkugilang lang yung kasamuhid ikaw mapas mo hmm? so hinomjong ko karo nagkuwan magun nagpalit magun akong anak aning gabi so hinomjong ko tayo tayo ako na po sa inyo ha? ang hamong kaagi dito sa bukit no So, salamat ka ayo sa paglantaw. O, oh, nahugaw na akong kamo. Kusing ba pa ko ugma. O, oh, nahugaw na ka ayo. So, ako raning bagnusan ron. O, oh, raning. So, salamat ka ayo. O, oh, amping um, ang tanan. God bless everyone. Salamat sa paglantaw. Bye-bye.